Yun, good day. Ah, meron tayo isang ano eh. Ah, hindi magandang pangyayari dito. So, ganito rin ba ang P-trap nyo? Yan, yung kasama na sa package ng lababo. So, ito yung pinaka P-trap. Tapos dito na konekta agad yung hose na tubo. Ang problema, ito sumisingaw. Nang may, hindi naman ganun kabaho kasi uh, malayo na, nasa second floor na tayo. Pero may singaw pa rin. Tapos, dinadaanan ng ipin since wala nang P-trap dito sa mismong kulay orange. Nandito pa kasi. Tapos may singawan. Diyan dumadaan yung ipis. Ngayon, paano ang solusyon dyan? Lalo na't may ganito. May filter din kami dito kasama. May hose na maliit. So, paano ang solusyon dyan? Panoorin natin to. Yan. So, ito. Tagal kong hinanap sa Shopee. Adapter, adapter ng ano, mga ganitong klaseng, mga ganitong klaseng P-trap. So, buti may nahanap tayo. Tapos may kasama ring filter. Yan, kaso mukhang tayo pa <laughs> magbubuo ah. Universal to. Yung binasa ko, no, yan, iba-ibang klaseng size ng tubo. Sana lang magkasya nga talaga. Totoong universal kasi galing China eh. Tingnan natin mabasa. So yan, etong yan, etong flexible hose na malaki na to. Dito na siya ikokonekta. Ang kaso mahaba yun. Tingnan natin kung ano mangyari dito. Tapos itong mga hose ng ano, filter. Ito may hose kasi ito ng filter eh. Yan. Yan, itong puti na to. Yan, may hose ng filter yan ha. Uh, waste ng pagsala nito. Mamaya pakita ko sa inyo kung anong disadvantage na itong filter na to. Kung bakit meron yan drain na ganito. Yan. Kaya pakita ko ano. Uh, sa ngayon buuhin muna natin to. Tingnan natin kung meron yan. Dito na yung maliit na hose na yan. Tapos ito, ewan ko kung saan to eh. Sobrang universal niya, daming butas. Tapos dalawa pa yung alagayan ng hose na maliit to. So tingnan muna natin. Yung float, bakit? Yung float plastic, walang bakal. Sana lang tumagal, lalo na yung pinaka ano niya dito. Hinge, plastic din. Pwede din naman tanggalin na lang, pero pang kontra amoy din yan eh. Yung lumalaglag agad. Oh.
Ba't kaya? Kasi nandito pa yung pabigat. So ilalagay din natin doon. Tapos ayan, may mga takip. Pag hindi mo gagamitin tong mga butas na to, yan tatlo, may takip. Ayan, yan yung mga takip niya. Yan. Takip, takip, takip. Ito, panghigpit siguro sa hose to. Mukhang hindi naman lahat magagamit. Ito adapter kapag mas maliit yung mas maliit tong pinakatubo mo. Yung washing machine hose na tawag dyan, no? Ito sa overflow to eh. Wala lang yan. Mabuuhin nga muna natin to since ano, kailangan ikaw pa pala magbuo, lalo na dito sa may ano niya, sa may float niya, para hindi pumasok yung amoy. Buuhin ko. Ito muna ako sa malayo. Yan, so yan, nilabas ko lahat. Ito mukhang hindi ko magagamit sa pangmaliit na hose to eh. Tsaka to, i-shoot dito sa yan, pag maliit yung hose mo. Yan, ting, ganyan nga ba? <laughs> Kung ano man, no? Ah, ito, dito pala to. Yan, oh, kung maliit ang hose mo. Dito. Eh, pag ano, eh, paano liliitan to? Pero hindi ko na magagamit tong maliit na hose na to. Sa overflow to, oh, kasize ng overflow eh. O kung ano man. Pero hindi na natin magagamit yan. Takpan na lang. Ito yung takip niya. Hmm, takpan na lang. Ba yan? Goma. Yan, takpan na lang. Tapos yung isang butas din, takpan na lang din. Isang maliit na hose lang meron tayo. Ito ang mahirap. Tinesting ko kanina eh. Hindi, ah, number one, baka malaglag dun sa likod. Baka malaglag kakabukas sara niya. Pero mas maganda siguro idikit to. Tapos hindi ko alam kung bakal ba to o tingga. Sana lang tingga para di kinakalawang. Pag kinalawang kasi dyan, baka bukbukin niya tong plastic o kung ano man. Tapos may takip. Pagkalagay mo, takpan. Mahirap ikabit. O, tingnan sa inyo. Masarap kamay lang kasi ako. Tumatabingi eh. Ayan pala, nakabit na. Kasi maluwag. Kaya baka malaglag. Takpan na lang. Ay, didikit ko na rin ng glue. Para di mo, madali matanggal. Oh. Didikit ko ng glue. Yung water resistant na glue. Tapos saka ako tatakpan na ito. Dikit ko rin yung takip. Ay, nalaglag na. Eh, dikit ko nga muna to.
Yan, nakabit ko na yung bakal. Yan, bumabalik-balik na siya. Yan, bumabalik-balik na siya. Kaya nakalaylay lang eh. Nakaganyan lang parati kasi hindi pa nakabit yung bakal. Pero ang hirap ikabit. Sikip. Pero hindi man ganun kahirap pero mahirap. <laughs> Balak ko pa nga sanang tanggalin muna dito sa pagkaka-hinge niya. Pero hindi na. Baka masira eh. Tapos tinanggal ko na rin yun hose doon kasi sinukat ko dito. Uh, swak naman. Ang problema, kapag mas maliit yung hose nyo, uh, hindi ko alam kung dito. Dito siguro papasok yun kapag mas maliit yung hose nyo. Sa akin dito pumasok eh. So sukatin lang ninyo to. Ano ba sukat? May sukatin ko. Wala akong caliper. Tingin ko dito talaga, pag mas maliit yung wash, uh, washing machine hose nyo dito papasok. Sa akin malaki kasi kaya dito. Ito, sa overflow to. Kasukat. Kung may overflow yung sink nyo. Tapos ito sa filter, dalawa. Ewan ko ba't dalawa. May filter kasi na dalawa ang ano eh. Wastewater. Yung sa akin wastewater. Ngayon pakita ko sa inyo yung wastewater. Yan. Ito ang hirap pag may filter system ka na pambahay lang, no. Ito yung filter mo. Konekta dito. Ngayon, meron siyang wastewater parate. Tuwing bubuksan mo yung gripong yun, meron siyang wastewater dito na nakakonekta sa drain mo. Ito, ito, ito. Tanggalin natin to. Ayan, tinatesting natin. Ah, yan, kakabit ko muna dito sa planggana para lang makita nyo. Ayan, buksan natin. Sahod ko muna dito sa pitchel. Hmm. Pagdating dito, meron niyang lalabas na tubig dito. Nasaan na? Wala. Bakit wala? Ayan. Pakonti-konti na magkakaroon. Ba't nawala? Hmm, nakapuno na isang pitchel. Ayan, o, ayan, o. Lumabas na. Wastewater. Mga ilang minuto bago siya lumabas eh. Ewan ko kung bakit. Yan, tuwing nagsasahod ka ng tubig sa pitchel yan, may lalabas din ditong wastewater na nakakonekta dun sa drain. So, medyo magastos siya sa tubig, pero hindi ka nabibili ng mineral dyan sa labas. No? Oh, huminto na uli. Depende. Ito daw yung maduming tubig eh, na nasala na ito. So, pinupuro niya yung ano, na-filter lang dito. Yan. Tapos ang ilalabas na niya, yung na-filter dyan. Tapos yung maraming tubig dito.
Mm, okay na rin din para may mainom. Hindi ka na bibili. Ah, tingin ko nakatipid naman eh kahit paano. Konti lang naman din. May medyo madami din eh. Ah, tuloy-tuloy pa rin siya <laughs> kahit patay na. Kasi nagkakarga siya dito ng tubig sa tangke. Oh. Habang nagkakarga siya, nagde-drain pa rin. So, magastos sa tubig pero hindi ka nabibili ng mineral. Ayun. So ito ang susolusyonan natin ngayon. Ah, itong hose, ayan, dumi pa. Ayan, medyo mahaba. Ay! Ayan, nagtapon pa. Buti may planggana ako dito. Medyo mahaba. Kaya puputulan natin. Sobrang haba naman kasi. Yung sakto lang dun sa ano natin. Adapter. Yan, sukat-sukatin muna natin to. Eh, maya makita ko sa inyo pag nakakabit na. Yan, nakabit na natin. Kaya lang may nangyari. Nung pinutulan ko ng hose, hindi ko na nagamit tong adapt na, na goma na to. Kanina kasya eh, oh. Pag dito kasya. Kasya siya eksakto. Nung pinutulan ko, hindi na kasya dun sa may pinagputulan kasi wait na. Dito sa dulo pala eh pitpit. Pero dito sa gitna hindi. Hindi ko alam kung kailangan ko bang pitpitin din o tinanggal ko na lang. Pero pasok pa rin pag tinanggal. So ayan, diyan itong uh, wastewater ng filter, dito na lang. Ayan, pasok na. Tsaka hindi na siya mabubunot. Paminsan nabubunot to kapag ano eh. Ayan. Kapag nag-iigib ka, basta na lang nahuhugot. Ayun, hindi na. Tsaka medyo maluwag pala siya. Oh. Hindi ko na na. Medyo maluwag siya. Kailangan sigurong isolvent. Pero wala na akong oras mag-solvent eh. <laughs> Gabi na. So ganyan na lang muna. So nangyari, hindi ko tuloy na kabit tong ano, goma. Pero okay pa rin naman. Pasok pa rin naman yung tubig dyan. Testing natin. Kung ano. Yan. Nakukupi kasi yung ano, yung hose kapag kinabit ko pa to. Pero dapat siguro di ko na pinutol eh. Oh. Ito yung dulo eh. Pero yan, tingnan natin kung tumatagas. Oh, yan, wala naman. Goods na yan. Hindi na makakadaan yung ipis dito. Diyan kasi dumadaan tapos hindi na rin mangangamoy. Okay. Okay, at sa susunod pa natin pwedeng i-review, no. Wala naman tagas. Okay na. Goods na, goods na. Hanap pa tayo ng ibang i-review.